Kailangan lang natin mo ba kung may mag-kiss mo. Gulong tayo. Asa dito?
Up.
Yeah.
Okay.
Ipon-ipon na kag pang-overall ani ba? Mag-ipon-ipon na kag pang-overall.
Five lines ko din.
Gina-check ni mong oil ani, Glenn.
Daddy,
Oh, are.
Oh, patay oh.
Are, isa. Wala na gagana.
Basi ka na iyang kuno, kana iyang
Earphone. Oh, gana na.
Gana ni gana. Ibalik pre be.
Sige.
Yaw ako sa king kurinte.
Uy. <laughs> Palunga sa Glenn.
Palungan sa
Eh, balik.
Kadyot lang ah. Karon number four. Ibalik pre be. Ate ko suga oy. Basig mabaog ko.
Wise guy. Hey, Glenn.
Ge. Karang to. Na na. Ah, wala. One of four.
Ano na, ani?
Nana.
Ah.
One of four.
ano ka na ko?
One of four. Wala gagana.
Palunga sa daw.
Ano, spark plug ka na na to. Eh, patanggal spark plug.
Bago man ang spark plug, pre.
Wala ko rin kurinti.
Tulo ka adlaw naman tulo ka adlaw na ako ipalit.
Dire oh, sa ano? Dire ba? Sa bayo na oh.
Di ka di ka ilisan ilisan ang kanang iyang coil.
Karing linya na dra. Di, tanawon sa niyo. Murag walay kurinti ga supply.
Brand new ni mong spark plug.
Oh, brand new.
Oh, yan yun. Duha man jud.
Tuwag yun no. Basi kulang sa guot, boss. Eh?
Kayo. Oh no, pamalit ay ilis.
King.
Nag-change oil ko kuan ko lang kadlaw.
Katong ginaparka nimo, boss. Tanawan nimo sa
Tanaw ni ugma kung basig kulang na pud. Murag walay walay oil yung tingog ba.
Di-off sa siguro.
Pero anong wala man siya kuan, wala siya sa kuryente.
Naman.
Naman, pre.
Naman. No.
Ayos ah. Mga na, opo.
Op. Naman.
Spark plug bro na, pre.
Ha?
Spark plug. Layo kayo ang ano? Dukdukon ba? Layo kayo ang ano? Diferensya. Basi makaya pa. Ipadikit. Gamay.
Kusog pa yang kusog ang mga kuryente.
Pasig ang kurente. Ang spark.